Chika-chika lang tayo. Chika-chika lang ako na kung ano bang opportunity na pwedeng pagkakitaan, go tayo, di ba? Basta legal. <laughs>
Tita Barla, Tita Barla Loving Life. Yes, welcome to my vlog. Subscribe and click the notification bell for more updates. See ya! Tita Barla at ang bago niyang buhay. Ala, bagong tindera.
Yun mga kasari, mga katita, this is Tita Barla. Welcome to my channel. Today is May 16. Ang sarap ng hindi lalabas ng banyo. Ang init-init dito. Nangangati ako. Tapos namumulbo. Ayan. So, ang isi-share ko sa inyo ay chika-chika lang tayo. Chika-chika lang ako na kung ano bang opportunity na pwedeng pagkakitaan, go tayo, di ba? Basta legal. <laughs> Basta legal. Tapos, yun nga, hindi naman gaano kadami yung tao ko dito sa tindahan. Pero ang ichika ko sa inyo is mula nung Monday, May 13, 14, 15. So, 3 days. Tapos kanina may paunti-unti. Yung 3 days na yon, humahataw yung aking rush ID. May form daw yon at ibabago ang ID nila. So, kailangan nila ng 2x2 white background. Tapos, andito sa community namin, para bang hirap silang mag-polo shirt or basta may collar. Kung pupunta daw sila ng bayan is mamahal pa. So, andito sila sa akin, which is, dahil nga na nabanggit ko naman dati noon na yung photo paper ko ay manipis. So, yun lang yon. So, buti nga yun is napagana ko. Last 3 months ago, nag-umpisa pala akong nagpaskil dyan na rush ID. Pero nung pagkapaskil ko is siguro hindi tayo mag-expect na on the spot, on the same day, may kita din tayo. So pagkapaskil ko noon, 3 months ago yun ha. Pagkapaskil ko noon is umabot din siya ata ng fourth week or 1 month plus. 3 months ago, pagpaskil ko doon is hindi naman on the day, on the spot na may magpa-print tayo. So, kumbaga is wait na lang natin yon. Akala ko is hindi na mamansin yung mga tao kasi yun nga, wala lang nagtatanong, wala din akong nakikita ba na signs na nagkagusto sila doon sa aking pinopost yung printing na picture samples na 2x2, 1x1. Pero after a month, bigla na lang may customer ba na <laughs> hindi na, wala, hindi nagtanong, tapos nagdiretso na lang na, "Ate, pa-print." After that, so 2 months ago, nag-umpisa na yung ID ko. Tapos, paunti-unti, isa-isa, dalawa-dalawa. Ayun. So, okay lang, at least, meron, natunto na ba nila na parang rush na lang. So, ngayon, back tayo nung Monday, Tuesday, Wednesday, meron silang form.
Na pipill upan with 2x2 white background. Dito sa community namin is parang kung pupunta daw sila ng bayan, mahal. Tapos, hindi naman daw sila sanay sa with collar. Pwede naman dun sa bayan yung may, yung bang, yung automatic, yung tagagawa talaga, di ba, mache-change yung outfit mo na may collar, pero ayaw lang pumunta doon. So, ang ginawa nila is, pwede naman sa akin. <laughs> Yun nga is manipis lang nga yung papel. So, para daw hindi sila mahirapan sa kanila yung posing-posing sa kanila. Kahit yung raw ang ibibigay nila sa akin, magpipicture sila doon sa kanilang cellphone. Kasi hindi naman pang passport na stricto talaga, ano. Basta ang size lang daw na 1 by 2 by 2. So, nagpipicture sila sa kanilang cellphone at ipapasa nila sa akin through Bluetooth. At yun, ini-edit ko. Ang edit ko kasi is may napindot na kasi ako doon na white background. So, after noon na pagkapindot ko ng white background, hindi ko na nga alam paano ibalik yun sa <laughs> original. Basta naka-set up na yun ng white background. Ang ginawa ko na lang is konting edit, yung hindi natabingi yung shoulder nila, yung ganon. Tapos, kung meron kasing ibang nakaposing na nakaganon, so di ikot-ikotin ko ng konti para ma-straight. So, yun, 20 pesos, 6 pieces. Actually, sa apps yun, wala pa kasi akong laptop, so cellphone lang ang gamit ko. Sa apps, tama siya na 2 inches by 2 inches. Pero pag print niya, kulang ng dalawang guhit. Tapos, parang hindi ba nagustuhan ni husband yung ganun kasi ganun naman ang trabaho niya dati yung sa printing.
Ayan, for cutting.
Stricto siya sa doon. So sabi ko is, ilang yun. Kasi sinabihan ko din naman yung mga tao na hindi talaga siya as perfect kasi kulang ng dalawang guhit. Para i-balance namin yung isa na side, isa. Tapos yung isang picture, para kasi 'di ba nakaganon yon. 4, oo. So kinukuhaan dito ng gilid side. So parang sabi naman ng mga tao, okay lang kasi na-fit naman doon sa <laughs> ang binabasyan lang yung form na ma-fit doon. So ayun, humahataw siya ng bonggang-bongga. <laughs> Ayun, at kasi ako lang ang meron dito. So if you have, ako lang ang <laughs> pa dito sa amin. So yun ang chika-chika ko sa inyo. If you have the opportunity na gawin yung mga resources natin na pangdagdag, eh, go tayo doon. Basta legal. So, ako yung nag-e-edit, ako yung nag-aantay sa printing, si husband yung nagka-cut doon sa loob.
Ayan, for cutting.
Kasi wala akong space na paglalagyan doon dito sa tindahan sa cutter. So, andon siya sa salas. Yung salas namin, yung mesa namin maliit, hindi na nagkagulo-gulo na dahil sabay na sunod-sunod ba ang pag-printing. So, madami dong mga papel-papel. So, yung kita namin ng Monday at Tuesday, kung ang sarisaristore lang ang pagbasihan, hindi talaga malaki.
Pero nung printing, hindi naman siya as ganun kabongga-bongga, pero naka-help. At dahil sa printing na yun, nakapamalengke ako, nakapag-restock ako nung Tuesday ng 8,000. O, di ba? Hindi nga ako makapamili ng <laughs> Sunday na 8,000. Doon lang sa Monday, Tuesday na sales. So, yun. So, yun lang muna ang isi-share ko for the day. Ang aking extra income dito sa tindahan. So, ngayon, as of the date, meron na namang nagpapaprint. Kaya hindi ako nakasabay doon sa aking mga kapamilya sa kanilang channel kasi ang CP ko na gagamitin ko for receiving sa kanilang files na ano, yung Bluetooth is itong phone na ginagamit ko pang hataw. Hindi wala akong magagawa, sabay-sabay. Tapos ipiprint ko, ipiprint ko, di ba? Then gusto kong i-vlog sana yung ano ba ang tawag nito, yung ganap for the printing. Hindi ko kaya kasi pag sinabi na sa akin, ate, pwede, o i-Bluetooth ko, yun ko ang Bluetooth. Ang iba is hindi pa marunong, ako pang mangungulikot ng cellphone nila, ako pang maghahanap. So, hindi, wala na akong talagang time na dalawang cellphone ko, pero yung luma ko, siya ang madaling ma-open, daling ma-detect doon sa mga cellphone ng iba. Sa kanyang Bluetooth ang i-open first. Tapos, yung cellphone na yon, pagdating naman sa Rush ID, siya naman yung pinakatagal. So, ang nangyari, ililipat ko na naman siya sa itong phone na <laughs> ginagamit ko pang vlog. Dahil ang dali-dali lang na pamapunta sa apps. So kumbaga dalawa ang magagamit ko doon sa printing. So, yan lang muna ang isi-share ko for the day. Basta-basta may opportunity, go tayo, laban tayo. Ipa-screen ko na lang, ipatakbo ko na lang dito. Hindi lang as clear yung mga mukha nila. Yung cellphone ko na puno na ng kanilang mga 2x2. Ayan. Thank you for watching, everyone. This is Tita Barla. Sa mga baguhan dyan, pwede nyo namang balikan yung aking mga previous vlogs. And sa hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe. Tita Barla. And again, thank you and see you on my next vlog. Goodbye!